hapon mga lods o oh, tanaw mga lods oh, igagaw ng akong igagaw nga gihan kayo mga hoy yang gigamit ang chinso mga lods kay para dali ramahuman kay perting ning kahoya putlon hugi oh, gitawon pangahoy mga lods kay isognod ko ng maglatag manok Daghan kay na siya di kahuyo nun mga lods. Mga sanga-sanga.